So maayong hapon, mga kaigsuonan ta diya. So niya ta karon sa ibabaw kay atong gi anaan ang atong usa ka amigo nga usa gyapon sama gyapon nato nga content creator siya. Parehas gyapon nato nga mga baguhan pa. So ato siyang anaan kay wa may lingaw sa ubos. So ato siyang pangitaon kay mura magwalay balay daning walay banlag akong nakita dani. Ambot asa ba sila nagbanlag-banlag dani kay naghanyo man sila nga mutanom og mga lagutmon. So amigo ra gyapon ni nato. So adto nato kay kung asa ba dapit ang ilang banlag dani. Sus, perting sagbutan ba di kaayo dani, mga idol. So kini nga area, mga idol, kini nga area, mga idol, mao ning binantayan sa akong amahan. So daghan na ni mga tanom nga lubi, mga dagko na. So nanay mga buwahan siya nga natanom, daghan gyapon. So klase-klase siya na ang dinhi dapita nga side buwahan siya paingon didto. So mao ni ang pruweba nga dagko na ang buwahan niya. Kini dagko na. Oh, mo ni buwahan na ni siya. Mo na ni siya kadagko diri, mga idol. Sa ibabaw ang mga buwahan, pero pila lang ka punuan lang ni. Mga napulo o 15 ka punuan siguro ni. Kay ang uban dito, mga idol, mga mangga man nga mga mangga nga apple at saka na mga guyabano nga mga katong tamis kayo, tapos na mga bauno. So abot na siya dito, mga idol, sa sapa ang tanom. So sagbot lang kayo kay wala pa man tay igong kuan dani nga atong ikuan. So importante ang kuan, ang lubi nga dili siya mo sagbot kayo ang punuan. So mao na ni siya, mga idol. So anya na wala nakita na nato atong idol naglampas. So pagkakugi bagay kayo niya, mo na si Idol Kabady. So suportahan po na ninyo kay kana siya grabe na siya ka buotan og kanang masipag nga tao ug mapinanggaon sa iyang pamilya. So mo na si Idol Kabady. Grabe ka kugi. Oh, abot na dani iyang lampas. Kay lagi tanuman nila og mga mais, bulanghoy, kamote o unsa pa nga pwedeng mabaligya sa atong merkado. Oh, di ba, mga idol? Oh!
Sige tay.
So muna na iyang hawan na ni, mga idol. So nakita na nato ang iyang payag, mga idol. Tuwara, mga idol, sa pinakaubos, mga idol. Oh. Tora, nakita nimo ang akong gitudlo, mga idol. Tuwara, mga idol. Oh. Ubos pa kayo. Oh.
Pinakasapa kayo ang iyang payag, pero pwede ra gyapon ta mo pasirit diaw o gamit tag palwa. So naalala nyo pa ang palwa sa una, mga idol, nga ingani ka bakilid atong ipasirit, di ba? O daghang salamat, mga idol, mayong hapon. Good luck sa inyong tanan. God bless you all.